Hello guys, welcome to our live today. So, just wait, just wait, guys. Welcome to Waterfront. Okay, guys.
Ahmad o Ahmad?
Ahmad. To our, ha? To all of our, okay, shout out to all our viewers all the way from Saudi Arabia and ano ba? Malaysia, of course. To our my fellow friends from India, hello, good evening. And to my best friends in Riyadh, have a nice day and have a nice evening to all of us. And now, I have a little bit best friend from Davao City. They call Padilla. Yes.
Alam ko naman yon.
Mag-greet ka kasi.
Ano yung sabi mo?
Shout out mo yung mga viewers natin. Oh, ang dami. 0.0.
<laughs> Ano kasi, bigyan mo ng buhay-buhay yung ano mo, vlogger mo.
Paano natin bigyan?
I-encourage mo sila na ganito, ganon, itong buhay.
Okay, so
Paano tayo manalig kay Allah?
Okay, guys, I will encourage you to how do you
How to find
how to find way <laughs> to the only one God, Allah,
a true Savior in our life.
And how to become a one believer in Islam. So, ganun dapat pag ganun. Mahirap din kasi mag-English, English ang hindi ko marunong. <laughs> Baka may manonood dito.
Welcome. Ablim. Ah, Jonathan. Okay, okay.
And of course, to our, sa lahat ng mga vlogger na kaibigan natin dyan, na kapwa ko small YouTuber din, eh, pwede po kayo mag-comment para naman po makita ng ating mga viewers yung ano, yung inyong account, yung inyong bahay para mapuntahan nila and sila na yung bahala mag-sub sa inyo.
San? Alik.
Panoorin mo nga sa cellphone mo. Naka-connect ka ba?
Nang?
Dito. Kung tignan mo kung gaano kalinaw kasi totoo ba yung ano, YouTube?
Wala akong YouTube.
Anong cellphone mo? Meron yan.
Huawei, wala.
Ah, wala bang ano sa Google? Di ba may ano yun? Hindi siya, yung Huawei, hindi siya connected sa ano, no, YouTube. Ganun lang yung panonood. Pag nanood ka, ganyan.
Bye, ma'am. Bye, ma'am. Ingat po. Sige, ma'am. Wa na gyud headband ni ma'am ba, oy.
Tingnan natin kung malinaw ba dito. Ay.
Medyo huli na. Pero tama naman. Medyo ilayo mo nga ng konti para makita natin, may monitor tayo. Sa live, sa live, huli, no? Oo.
Diyan, dito, dito.
Hindi, yung pag ano nung huli. Medyo delay, nadidelay siya ng konti. Alam mo bang 12,000 viewers na, subscribers na ako?
Ito?
Oo.
Saan yan?
Diyan sa aking account. Yan, makikita mo diyan. Yung ano, yung account ko, makikita mo.
Ahmad.
Hindi. Arm, tapos space Venture TV. Sa bar ito, sa bar.
55 na.
I-off na natin dito sa'yo. Kasi para <laughs> Oh, 12,400 na ako.
Paano ba mag-vlog?
Dami mo pang ano dyan. Ang dami pang pagdadaanan. Oh, yung monitor nagkakaano. Alam mo bang kumita na ako dyan?
Paano ka kumita?
Sa ano, sa AdSense, 5,000.
Paano?
Kasi yung nakaano ko sa portal, ay, Petal, browser yan.
Wala na. Ilan yung kinita mo?
5,000, pero matagal din. Buwan-buwan kasi yung ano niyan, yung swelduhan.
Yan.
The more na marami kang ina-upload, the more din nakikita ka. Ganun yan.
Dapat kailangan palang mag-upload ka talaga.
Oo, dapat upload ka ng upload. Kahit walang kakwenta-kwenta yung upload mo, upload ka lang ng upload. Eh ngayon, ang nangyari sa akin, minsan lang ako nag-upload. Eh, konti lang yung kinikita ko.
Sandali lang.
Ha?
1,000.
Yung 5,000 na yun, tagal kong pinagtrabahuan yun. Simula nung na-monetize yung account ko, doon pa nagsisimula yung kitaan. Pinakamahalaga dyan, kung mag-upload ka, pinakamababa, 7 minutes.
7 minutes.
O, 7 minutes na video mo. Ngayon, sa 7 minutes na yon, may dalawa, tatlo ng ano, patalastas. So, kung mas maraming patalastas, dun, the more nadadami yung ano mo, sweldo mo. Hindi nakabase yan sa dami ng subscribers mo. 1,000 subscribers ka lang. Pero yung views mo, mataas. Kada upload mo, nasa 100,000. So, mas marami kang kita. Imaginein mo, yung video na i-upload mo, the more na in-upload mo yon, kikita nang kikita yon.
Paano ba mag-vlog?
Ano, parang mahirap. Nagsisimula ka sa paggawa ng account. Gumagawa ka ng channel. Yun ang unang step.
Good evening, ma'am. Oy! Oh. May 18.5 lang, taga nga on board na. Ah, sige, sige.
Pag nakagawa ka na ng channel mo, dapat marunong ka rin mag-edit ng video mo.
Sa ganito sa concert.
Hindi ko nga rin memorize yung iba dyan.
Concert.
R1, R1, Oscar. Asa intik ko na ni tira ron?
Hey, ma'am.
Intik ba, intik?
Taxi ka, ma'am? Tawag ka. Ah, sige.
Magta-taxi daw siya kapag ikaw yung nagbayad ng taxi.
Sa side sa ano.
Bukod sa nakakagawa ka ng ano, ang dami, dami mo pang ano.
Oh. On board sila, wala pa man sila nag-adto direct. Kaya wala pa man po sila sa kitchen.
Kaya daming ano, dami mo pang pagdadaanan bago mo makamit yung ano, sinasabing swelduhan.
Oh.
Pero ako, mapalad ako na binigyan ako ng mga ano.
Ah, copy copy. Naman lang timekeeper di ano sa unsa tent nila. Copy after nila mag-out niya, eh, unsa na lang sa accomplishment na nila.
1 104.
Boss, palihog lang ta sa helmet o kuan. Mask nimo.
104.
Sige.
Sir, 104 manada ko. Ah, Usgon din nimo magbangkag katong bandrol kung mag-open.
Ha?
Usgon nimo kay mga friend daw to ni Gatchalian.
Ano?
Katong gipatawag ni control ba?
Bakit? Kapag
Mga ano pala din ni Gatchalian mga
ano yung gagawin natin? Padiretso na lang?
Hindi kailangan mag-rate ka.
Ah, oo.
Rate para paano.
Yung proper ano natin, SOP.
Oh. Sir! Wala.
Eh, boss, pa ano, helmet o
Mas.
sige, sige. Okay.
Ito na, ito na.
Mo ni?
Ito na. Dito ka, dito ka labas. Mabuhay Malaya, welcome to Waterfront.
Convert na, convert dong. Sir, pa 76 sir, sir. Katong ban. Oh. 20. 9. Silid, ito, silid. L, L. 2049 L.
63 control.
L.